Welcome to my YouTube channel. Sorry guys if matagal ako hindi nakapag-upload. Ngayon lang ako nakapag-upload. Sorry guys. Ngayon pala is six hundred subscriber na tayo. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa ating YouTube channel. Wait lang guys, maingay kasi dito at kapatid ko.
Ayan, thank you, thank you pala guys sa nagsusubscribe sa akin. six hundred subscriber na tayo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo aabot ng six hundred subscriber. And kung matagal ako nakapag-upload guys, sorry kasi ngayon lang ako nakapag-upload. Hindi ko kayo na-update. And six hundred subscriber na tayo guys. Maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. Dahil matagal ko nang gusto maging YouTuber dito guys sa, uh, YouTube. Dahil pangarap ko nga naging YouTuber nga ako. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa nagsusubscribe and nagsusupport po sa akin. Yung mga hindi naman po sa akin nagsusupport, uh, okay lang po. Uh, at least po, nakasupport naman po yung iba sa atin. And makakatulong na din po ako sa pamilya ko guys. Ngayon lang po talaga ako nakapag-upload ng dahil hindi ako makapag-upload kasi busy, busy busy pa sa paglalaro. And gusto ko mag-upload sana ng mga videos kaya lang hindi ko magawa dahil eh, naglalaro. Busy sa laro ko. Yan, okay.
Ayan guys, pagpasensya niyo na yung kapatid ko kanina kasi ganun lang talaga ugali niya. So, blah. Okay, balik na tayo. Ayan, nag-Minecraft ako guys. Dito na magsolo dahil wala akong magawa. Guys, gumawa na pala ako dito ng seven eleven. Hindi ko kayo na-update, no? Nagawa ko ng McDo. McDonald's. Dahil nung nagawa ko ng McDonald's, hindi ko pa tapos. Ayan. Then dito sa may taas, hindi ko pa din siya tapos, pero matatapos ko na yan. Ayan. Tawan yung loob niya. O, diba? Lumabas. Ayan yung milk. Then yun naman yung steak.
Ngayon lang talaga ako nakapag-upload dahil busy. A-upload ako guys mamaya-maya. Maya-maya upload na din ako. Kasi matagal na rin ako hindi nakapag-upload ng Roblox. And then mag-upload tayo ng Roblox bukas or ngayon na. Thank you. Thank you, thank you sa inyo guys. Nagkaroon tayo ng six hundred subscriber. And nagkaroon na rin ng five hundred subscriber. Sana mapaabot nyo ko ng one K subscriber. Yun lang naman ang hiling ko, na magkaroon ng one K subscriber. Sana matulungan nyo ko sa aking, uh, sa gusto ko na magkaroon ng one K subscriber. Sana matulungan nyo ako dahil uh, gusto ko lang ng magandang, gusto ko lang na mag-, maging YouTuber and magkaroon ng one K subscriber dito sa YouTube. Thank you sa na, laging pagsusupport sa akin and then sa mga nagsusupport din sa mga kaibigan ko. Ayun. Pasensya, yun na yung aking na-upload ko dahil konti lang yung na-upload ko nun sa Roblox. Sa iba naman is nadadami din. Hindi na ako nakakapag-upload gawa ng nagko-content. Hindi nakakapag-upload, nagko-content, busy, ganun. Yun. Doon sa pag-upload ko naman, hindi ako busy doon. Kailangan ko lang is ma-reach yung, wait lang. Kailangan ko lang guys is ma-reach yung goal ko na one K subscriber. Pag na-reach ko yun guys, mag-upload na ako lagi ng video ko. Magre-reach one K na tayo guys. Kunting tiis na lang, magiging one K subscriber na ang subscriber natin guys. Sana masupport ng iba ang YouTube channel natin. Sana masupport nila and sana yung iba o kaibigan nyo, sana uh, maano yung YouTube channel ko and then subscribe nila. Okay lang na hindi nila masubscribe kasi uh, marami naman dyan iba na pwede mag-subscribe sa atin. Kaya keep, keep safe lang sa atin lahat. Then huwag kayo mag makikipag-away sa kahit na anuman bagay na kailangan natin pag-awayan.
Kung ano man yung pwede natin pag-awayan, huwag na natin pag-awayan. Dahil malay mo, uh, nag-away lang kayo dahil sa pera, pwede mo naman yung paghirapan. Paghirapan mo lang, ayos na. Makukuha mo na din yung pinaghirapan mong pera. Pinaghirapan mo, kailangan mo makuha. Kung kailangan mo makuha, pag-usapan nyo yan. Yan lang, dahan-dahan lang. Pag-usapan nyo ng mahinahon, ganyan, blah blah blah, ganyan. Pag-usapan nyo ng mahinahon. Dahil pag hindi kayo nag-usap ng mahinahon, baka hindi nyo na makuha ang inyong pinaghirapan o kaya lupa man lang. Yung lupa nyo na kinuha ng iba, and uh, yun, kinuha ng iba yung lupa nyo, and then kailangan nyo to, kailangan nyo ito mabawi. Kung hindi nyo ito mababawi, wala na kayong lupa na matitirahan. Kaya kailangan nyo ito mabawi hanggat maaari. Kailangan mabawi ito. Pag-usapan na mahinahon, ganun. Pag-usapan nyo ng mahinahon ng ganyan. Ganyan lang naman yung masasabi ko. Uh, ngayon is, ayun, nag-Minecraft ako mag-isa. Wala akong kasama dito sa Minecraft. Kaya, ayun, kailangan ng mag-update of and mag-upload ng video. Kaya, ayun, upload-upload din ng video hanggat may time. Kung may time ka naman, pwede ka mag-upload ng video. Yun lang. Yun lang naman ang suggestion ko. Sana ma-reach natin ang one K subscriber para magkaroon naman tayo ng uh, guys, kung gusto nyo para ay pala magkalo, magkaroon ng subscriber, kailangan nyo ito paghirapan. Sa una, mahirap, pero pag nag, pinaghirapan mo pa, mas lalong dadali yan. Kaya paghirapan nyo para sa inyong kakabubuti. Sa akin nga guys, yung, pin, yung ano ko pa lang guys, nung zero subscriber pa lang ako, nag-umpisa ako sa zero. Then, nung nag-umpisa ako sa zero, biglang dumami yung subscriber ko, kaka-upload ko. And then, nagpapasalamat ako sa nag sa nagsusupport sa akin ng zero subscriber pa lang ako. And then, yun lang. Sana maabot nyo ang pangarap nyo. Kung ano man yung pangarap nyo, sana maabot nyo.
And don't forget to subscribe, like, comment, share this video. Thank you! Bye-bye guys! Sana maunawaan nyo naman ang pag-suggest ko ng question. Sana ganyan, maging madali lang. And paghirapan natin ang ating ma- makakaya. Paghirapan mo ang iyong makakaya and makukuha mo na yan. Maraming salamat sa inyo guys sa panonood. Thank you for watching.